seventeen trillion ng utang ang Pilipinas, umuutang pa sila. Saan napupunta? Sa corruption. Ang gobyerno natin, wala nang mangyayari dahil walang isang salita ang presidente. Walang isang salita yan. Ba't tayo maniniwala? Siya nagsabi, nakakahiya kayo. Dapat nakakahiya tayo eh. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Ganun ba isang salita? Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisan nila akong bakbakan. Kung meron sila ang patunay na ako ay corrupt, pakukulong ako. Ang leadership is sacrifice. Maraming listahan, minention ko lang yung Ilocos Norte dahil tigaron po ang presidente natin. Yung bagong mayor ng Laoag City ngayon ang the biggest contractor aside from the Dis Discaya. D B M gagawa ng project upon the instruction of the President. Ire-review muna, magre-review dyan, Presidente. Ipapasa niya sa Kongreso, Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod doon? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer kako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.